Luto tayo guys ng tinulang manok. So inuna ko yung luya, papupulahin. Sunod natin ang sibuyas. O kaya bawang. Tingnan natin ang sibuyas, ay bawang. Bawang at sibuyas guys, pagsasabayin ko na. So, ayan. Ngayon guys, ilagay na natin ang manok. Manok-nok. Okay. Gisa natin siya. Gisa ng gisa. So, ito guys, uh, bali, nahalo ko na, takpan na natin. Takpan muna natin siya para lumambot yung chicken. Okay. So, ayan guys. Check natin. Bali, wala kaming papaya, kaya nilagay ko yung carrots. Tapos, uh, repolyo na purple. Ayan. Ang gulay namin. Anong tawag din isa? Lettuce. Mekos, mekos lang yan. Oops. Ayan. Thank you guys. Matatapos na po yan. At kami kakain.